Unting ulan, daming ulan. Mabaha na ito, ho. Ano? Pag yan na yung mabog yan, tubig na yan, baha na yan. Sigurado. Ah, grabe na eh. Lakas ng ulan, mga ka-friendship kong tunay. Grabe. Ito sa amin ang oh, naron. Hmm. Tumbok ang amin. Tumbok ang aming lugar dito sa Quezon. Mga ka-friendship kong tunay. Ah, grabe. Signal number five na yata ito. Oh, lakas. Grabe. Lakas. Lakas ng ulan, mga ka-friendship kong tunay. Lakas. Lakas ng bagyo. Hangin at ulan. Sobrang lakas, mga ka-friendship kong tunay. Naikot ang hangin ay. Oh. Ayan, oh. Baka yung aking, aking niyog ay matumba. Kawawa ang mga saging. Baka yung mga niyog. Kawawa.